Hoy, Ka Tunying, ba, wag kang magpakalat ng fake news. Isipin mo, si Senator Risa Hontiveros ay pinaparatangan mo na may three billion insertions. Sino ba naman ang siraulo na gagawa ng insertion tapos hindi pipirmahan yung bicameral report at hindi pa sasang-ayunan yung budget mismo ng twenty twenty-five? Kung ikaw ay may insertion, hindi ba dapat sinuportahan mo at sinang-ayunan mo? Tinawag na ni Senator Risa at saka ni Senator Koko na isa sa pinakamaanumalyang budget. Ka Tunying, ikaw ay kilala na ang sinusuportahan. At dahil nabulgar halos lahat ng mga pro-Duterte senators, bumabanat ka naman dito sa matitinong senador kasama na si Senator Risa. Malinis ang konsensya ni Senator Risa Hontiveros. Kahit ngayon binabato rin sa PhilHealth, fake news, Ka Tunying. Kaawa-awa naman itong pagiging mong journalist, no? Akala ko pa naman eh para ka sa fair and balanced journalism. Ngunit parang hindi na yata. Tila yata ikaw ay para na sa biased journalism na mga pinoprotektahan mo. Huwag ganon, Ka Tunying, pahiya ka naman. Padayon, mga kaboses.